Ang linggo, nabingi na. Alright, so good morning mga guys. So samahan nyo naman ako. Nandito naman tayo sa Carmen Planas. So update lang natin sa mga presyohan na naman bago ni Boss Alan ng mga relo, no, at sa mga jersey niya, mga t-shirt. So update natin, samahan nyo ako at di, araw ng Biyernes ngayon. So shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So lalong-lalo na po sa mga O F W. So maraming maraming salamat po sa inyo, sir. Sir, shoutout po sa iyo. So samahan nyo naman ako sa Burautan natin ito. So let's go. Kabugok. <laughs>
Oo, <laughs> yun. Hindi mo ba?
Dalawang itlog na lang na wala. Wala na, iwalay ng isang itlog eh.
Oo.
O yan, bagong ano, update namin dito yung presyohan ni Boss, A- Boss Alan.
Boss.
So, boses niya, baka dito tayo makahanap ng maganda.
Okay. Ah, <laughs> yeah.
Ilan na linggo ka bang wala?
Ma may isang linggo guys, wala ako.
Isang linggo.
Kasakit tayo. So, back ulit tayo sa pagbablog.
O yan, so, so update natin kay ano, kay Boss Alan.
Oo. Oo.
No?
Boss Alan, update tayo.
So, samahan niyo ako mga guys. So, shoutout sa mga lahat sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin ha.
Oo.
So, update natin kay Boss Alan. So, let's go.
Okay.
Uh, shout out sa mga viewers ni Tony Vlog at Khobuntin.
Tsaka ang munting. So, yan mga guys, so, ubos yung mga pinopromote na.
Oh, yun. Thank you. Oo nga, yung
Yung naiiwan na lang, yung, yung suot-suot nyo na.
suot niya, no?
Hindi na bininta nung nakanaling.
Oh, yan yung mga ano na sando, no?
<laughs> Ayan.
Oo. Oh, guys, dito tayo ngayon.
So, yung malulupit mo natin yung wala mga guys.
Oo.
Sisimulan na natin so matataas tapos para on tayo dun sa ano, no?
Oh, sige.
Oh, shoutout po sa mga lahat mga subscriber ni Khobuntin Vlog ha. Oh, shoutout so ayan.
Oh, yan. Ganon din kay Tony Vlog. Shoutout sa mga viewers niya, guys, saka subscriber po niya.
So, si lalo ng mga team vlogger naman, eh, siyempre shoutout natin mga team vlogger.
Oh, yun.
Yung mga si Lakay Adventure, si Papansin T V, si Tony Vlog, si Elmo, si Bornok, tapos Khobuntin.
Saka sa team namin, ang Team Vlogger of Burautan. Oh, yun. Yan. Elmo. Bornok.
Sa'yo yun, di ba?
Oh, sa akin. Ako yun, si Khobuntin.
<laughs> Sige, umpisa mo na kayo no, sa mga relo ni Alan.
<laughs> Okay. Oh, saan tayo magsimula? Dito muna, dito muna.
O yan, yan, mga siyempre.
Dito muna, Boss Alan.
Do, eh, promote namin yan.
Mag Magkano naman dito?
Yan. Dalawang libo na lang, wala na two five.
Dalawang libo. Anong relo to?
Tag Heuer.
Tag Heuer, guys, na relo.
Tag Heuer.
Dalawang libo.
Baka malaglag, boss, ha?
Hindi, may bawas pa to, no?
Meron pa. Pag
Oo, sa dalawang
Pag
napanood mo kayo working
libo.
binawasan, hindi na under yan.
yan. Oo.
Oo nga, pag binawasan to, baka hindi na umandar to.
Binawasan. <laughs> Oo. Hindi na kamay, hindi na ma-under yan.
<laughs> Oh, yun.
Pag kulang na yung minuto niyan. Bawasan ang presyo.
Oh, bawas sa presyo, guys, pala.
Oh, bawas sa presyo. Yan.
Oh, sorry, sorry don. At least natututo tayo lahat, di ba?
Ano yan? Automatic yan, boss?
What?
Ah, uh, quartz pala to, quartz.
Quartz lang. Una.
So, pero two K, no?
Quality niya. Oo.
Okay.
Hanggang magkano?
One, one eight.
one eight.
one eight.
Oh, one eight dito guys sa Tag Heuer
Ayan.
Alam mo, two five.
na to.
Tumalon sa dalawang libo.
two five. No, tumalo ng one eight lang.
Tapos tumalon sa one eight.
two eight. So,
Oo nga, no?
Ang laki.
yan mga guys, ha. So, dating price two five mga guys. So, so ano, one eight na lang.
Tony Vlog, tuloy mo.
So, one hundred percent sa akin. So, kung pipiliin, dito na ako.
Oo.
Siyempre, samantalahin habang nandito sila ni Compound Team Vlog tapos Tony Vlog.
Oo nga, sasamantalahin na namin to.
Eh, wala ngayon. Tong-tong eh.
<laughs>
<laughs> So, dito naman tayo sa...
Okay.
Saan? Dito, dito naman tayo, no? Ayan, yan.
Oh.
Sa dito naman tayo. So, ano naman ang presyo dito, Boss Alan?
At mga una niyan, nabenta ko ng two five.
Lima na lang yan, oh.
Oh.
Ayan, one eight na lang.
one eight na lang.
So, one eight.
Oo.
So, bagsak presyo na talaga.
Babang, talagang babang-babang.
So, ito mga man yung nagtatanong kasi, marami na, so, nag, nanonood ka ba ng video?
Siyempre.
Video, video mo?
Oo, pinapanood ko.
Siyempre, may nagko-comment kasi daw mga P K daw mga relo dito sa Carmen Planas. Kaya isama rin natin, ipapaliwanag natin sa kanila.
Hmm.
Dito kay Boss Alan, mga brand new to.
Hmm. Yun.
To hindi mga segunda mano, original talaga ng mga brand new to, pero mas mababa ang presyohan talaga.
Oo.
Kayang-kaya sa bulsa, lalo-lalo ngayon mga December, no?
Biro mo, nagsimula daw sa two five, dalawang libo, one eight na lang.
Oh, ngayon naging
Oo, di ba?
tapos ito mga magkano
Grabe na to.
one eight na lang.
to dati? Ngayon one eight na lang, one eight na lang.
one eight na lang.
So mga anong relo natin to, boss?
Casio A D Ps.
Edifice.
Kaya base.
Chrono working.
Ayan.
Chrono working, no?
Yung mga favorite mo na ano, no? Relo, relo, no?
Oh, paborito ko yung relo yan eh.
Oh, ayan. So dito, iisa lang din to, mga brad, pero kanya-kanya sa mga
Oh, isa lang. Oh, magkakaiba lang ng
Oo,
dial, magkaiba yung dial ng
dial.
tama, tama.
mga locks, ano, no? So mga parehan, so eight hundred, ano, one eight na lang sa mga presyohan nila mga guys.
one eight na lang yan, no?
So, ayan, mga
Ganon din. Puro Edifice, no?
Oo, A D Ps.
yan, mga guys.
Magkakaiba lang ng mukha.
Ang gaganda, guys, oh.
Mm.
Ganda.
Oh, ayan mga guys, ha.
Lima na lang.
O, limang piraso. So magpapaubos nga.
Ang dami na nabawas, oh.
Magpapaubos nga sa Boss Alan bagong dumating ng December. Ay,
Mm.
punong-puno na to.
Palitan natin.
Ito, ito pa rin yung, yan, oh.
So, dito na to, boss. Magkano naman to?
Ayan, oh.
Yung marami nagtanong sa akin dyan.
Ilan yan? Lilima na lang, oh.
Lima na lang, oh.
Dati sampu yan.
Oo.
Hanggang dito yan, oh.
Oh, yung haba nga ito, lum, ano nga, pumayat nga, no?
Sagad.
So, anong
Oo.
Oo nga, sagad
relo naman to?
A D Ps din.
ko mo.
Edifice din.
Deposit.
So, quartz lang din.
Oo.
Kaso lang, ano siya, uh, digital at saka, ano,
Chrono.
Oh, digital, no?
Hmm, yan.
oo.
Magkano, magkano?
So, magkano?
Ita, dating eight hundred, seven hundred, pwede na six fifty yan.
Oh. Oh, grabe, binaba pa talaga.
Oh, C fifty. Oh, laki ng wala, no? Laki ng binawas talaga.
Nung nakaraan kasi, nag-vlog ako hanggang seven hundred.
Talagang,
Ngayon, binawasan mo na naman ng ano, fifty.
Oo.
mm, yun ang maganda talaga ron.
Oh, grabe talaga to.
Talagang, yan, mga presyuhan talaga dito pang,
<laughs> Kaya maraming viewers, guys, na Pumupunta rito sa pwesto ni Boss Alan, guys, kasi oo nga, no?
Wala na nga akong kita eh. Puro bawas na lang eh.
Sabi nga niya nung nakaraang vlog, pamasahe na nga lang yung mga
<laughs> Sige, boss, at least mga gano'n, sa mga ganong bagay sa boss. Sa mga, at least nakakatulong ka.
oh. Mm.
So, basta kumita lang naman konting maliit, maliit lang na ano.
Oo, tama.
Basta ano.
Ang problema, nakakatulong nga ako. Ako, di naman nila natutulungan.
Ayun. <laughs>
<laughs> Yun naman.
Hindi, joke lang.
Eh, nakakatulong ba, napapasama pa, no?
Ah, yun. <laughs> Ah.
Hindi, joke lang. Kasi totoo naman sabi ni Boss Alan kami.
Oh, pero at least, di ba?
Oh, yan.
Marami na siyang natulungan.
Sana tayo, boss, dito natin sa pang, pangmasang presyohan natin sa mga magkano naman to.
Yan. Ito, dating eight hundred.
Oh, yung pangregalo to.
six hundred na lang, sagad ko na.
six hundred. Uy, six
Dating eight hundred naging
Oo, six hundred na lang.
hundred na lang?
six hundred na lang.
Phonable yan, pwede mo sanla.
Oh, yan, pwedeng, pwede.
Oo.
Oh, ito, ito mga guys, oh, yan, oh, mga katulad mga, yan,
Ayan, Omega Devil.
Pili na po kayo.
mga, ito, yan. So,
Meron tayong Michael
Dating eight
pili-pili po dito.
Kors, Guess.
hundred, six hundred na lang daw ngayon.
Meron tayong Rolex.
Kaya si Rolex.
Oh.
Armani.
Armani, oh.
So, magkano ang Rolex natin?
Yan, tagpa five hundred na lang yan.
five hundred?
Tagpa five hundred si.
Ladies watch,
Yan, pili-pili.
Oh,
pambabae.
May pambabae mga guys yun.
five hundred, no?
Siyempre. So, ano pa dyan,
Oh.
Ito, one hundred, one hundred na lang, oh.
boss? Oh, tag one
Magkano, magkano?
one hundred.
hundred na lang.
one hundred na lang isa.
Oh, bili na kayo.
Oo, grabe na to.
Hindi ka naman, hindi ka naman sa araw na ito ngayon, Boss Alan, hindi ka man tinarangkaso, wala namang problema.
Oo.
one hundred na lang daw ito.
So, dating price?
Dati two hundred yan, two hundred fifty.
two hundred na one hundred na lang.
Kalahati na lang ang presyo.
one hundred na lang.
Ala.
Parang bumili ka lang ng baterya, oh.
Oo, tama ka.
<laughs> Pare, grabe. Parang, hindi naman tayo logi dyan, boss.
<laughs> Oh.
Tayo dito, oh.
Ayan.
Bling bling.
Kaya ganyan yan, naka-plastic pa kasi, no?
Ayan, oh.
Oo, tama, tama.
Siyempre, intindi mo na natin si mga dance. Eh, pili po kayo, walang, walang pong ano.
Oo, ma'am, pili na po kayo.
Yan po, ma'am. So, sama naman kayo, ha. Okay lang sa inyo.
Uh, ay, ma'am, shout out po sa inyo.
Uh, shout out po sa inyo.
Shout out. Taga saan po kayo?
So, ayan. Huwag na kayong mahiya, dito na.
Laguna po.
Mamimiya, para ano?
Hindi nyo mapapanood yan.
Dito, pili kayo. Dito. Oh, dito na, pili na kayo.
Opo, pili na po kayo dito.
Oh, pili kayo.
So, tumawad kayo, sagot namin dalawa.
Mura lang dito. Oo.
Oh, yun, oh.
Sasabihin niyo lang kay Boss Alan.
Oh, yun.
Oo.
O, pinanood niyo yung video, sama niyo kami.
Oh, oh, may bawas yan.
O, ito, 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 ito. Di pa kayo, bibigyan ko na ng sukli kagad.
Kung
Oh,
Oh, yun, oh.
napanood kayo.
oh, yan.
Oh, oh, yun, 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 oh, yun.
Sukli, sama niyo kami. Sige na.
Oh, yun.
Te, sama niyo sa support na lang, oh. O, yan.
Mm.
Tumawad na kayo.
<laughs>
Albor na namin dalawa ni Kumbonting Vlog kasi customer ka, sagot ni Boss Alan. Tumawad ka lang.
Mm.
Na hindi naman kami lumuhod sa presyo mo, bibigay na namin yan.
Tawad lang, no?
Sige na, te. Tumawad na po kayo.
Ah, meron tayo,
Oh,
Sige na.
oh, pang girl.
O, sa bracelet.
yun na. Habang malayo pa yung
Meron na
Baka gusto po kayo mga
Pasko.
siyang ano,
bracelet.
<laughs>
Ito dati.
one fifty na lang. two hundred fifty yan.
Te, dati two hundred fifty, bigay ko na lang sa'yo. Ito, magkano lang ito, boss?
May heart.
Sige, boss.
Stainless na yan.
O, yan o. Alam mo ang binigay sa akin ito?
Mura yan.
Natanggap na sanglaan yan, boss. Binigay mo sa akin.
Pendant.
Mga inaano ko. Ito po rito, ton. Dito sa mga ganito. Dati, two hundred fifty. Ngayon, oo.
Hindi yan, hindi yan nangangati sa ano, ayan, oh. three years na yung akin.
Hindi, ito pa, bagay sa ito.
Ganda yan.
Oh, ganyan. Yan, mga ganito. May mga bato yan, boss, di ba?
Meron din tayong bangle, ayun, oh.
Ayan, mga dito. Dati two fifty, ngayon one fifty na lang.
Oh, yan yung binag ko. Ilan na lang ang busalan? Isa na lang?
Ngayon, ibibigay mo na lang sa kanila.
Oo, only one na lang.
Bibigyan mo na lang sa kanila.
Gucci.
Oh, Gucci.
Oh, yan. Dito to nga talaga nililigo nga talaga maganda siya.
Tatak talaga.
Yan, sa mga dito.
Gusto mo naman ito, Rolex.
Naubos na pala yung inano ko nung nakaraang linggo.
Hmm.
Yun ang last na vlog ko sa kanya. Ubos na.
Oh, yun, ah, napanood ko nga rin.
Mahal nga lang to, Rolex. White gold to.
Ayan, white gold yan
Ayan o,
Ayan.
sa
Rolex yan, oh.
Oo, oo nga, Rolex yung tatak ko.
Rolex, oh. Diba? Yan. Yan, so.
Oo, saan ka?
Sige po.
Oo nga, di ba?
So pili pa kayo sa damit ah, dito po, te, oh, sa mga relos.
Sa mga relo, one hundred na lang daw, oh.
Parisa mo na yung ano mo, kwintas mo.
Meron pa po ako. Ayun, meron pa.
Ayan.
Sige.
Ikaw, te. Yan te. Shout out po sa'yo. Saan mo galing? Taga rito po kayo? Taga rito lang po kayo? Sige, te, huwag kayong mahiya. Malay mo, makapag-discover tayo sa mga social media.
Mapapanood kayo sa ano?
Oo,
Ano?
Mapapanood kayo sa...
tama po, tama.
Oh, dito tayo sa mga ano, mga about na mga mm. Ito bagay sa'yo dito, te, oh.
Meron dalawang fifty dyan.
Comment mo lang kay Tony Vlog yung vlog ko, ah.
Oh.
Wala ko sticker, eh.
Ano?
Balik na ako.
<laughs>
Sige po.
Oh, ayan, oh, yan, oh.
Kasama po namin sa mga ano.
Ito vlog ko. Ito, ito.
Ito, oh.
Naka-off yan, naka-off.
Ayun yung...
Oh, yan ang vlog ko.
Yan, dito. Yan, pambabae, oh.
Ah.
May mga ano siya, oh.
Comment lang kasi kayo.
Diamond.
<laughs>
Sige na, pili na, te. Ito, sa mga ito, kasama mo, oh. Ayan, dito sa mga ito, may mga diamond, oh.
Thank you po
Thank you.
Ayan.
sa inyo. Thank you.
Eh, salamat po.
Ayan.
Ayan, sa mga,
Subscribe niyo po
Ha?
so,
channel ni Tony Vlog.
At tsambahan nyo, namurahan, na, nakamura kayo.
Sama niyo na rin po ako, ha. <laughs> Thank you dyan.
ayan, dito sa mga ano, nabinta, pagbinta tayo.
Oh, continue, continue.
Dito naman tayo sa mga, magkano naman ito, boss?
Yan, sige na yan.
Sa mga sikanan to.
Oo, sige na.
So, magkano na lang presyohan to?
Ito lang ang brand nyo, yung dalawa.
Ah, ito, ito, ito. Magkano ang presyohan na to?
Ah, sikunan na pala to.
Mga sikanan na na to, mga oh, dalawang daan.
O, ito, sige na. Yan, pwede ng dalawang daan yan.
Dalawang daan ng isa.
So, dito naman sa, oh, dami to. Para dalawang piraso na lang, ah.
Dami, oh.
<laughs>
Isang bundle to, mga,
Ganun din. Po. Opo, may latag po dun.
oh, dami doon. Oh, yan. Hmm.
Hmm.
So, magkano to lang ngayon, boss?
Papunta ka pa lang dun, sir.
So, two fifty.
two fifty.
Pala.
So, mga two fifty mga guys, yung mga ganyan price.
Ngayon ako dun. Ngayon lang uli ako nakapag-vlog.
Oh. So, mga dito, mga presyohan ito, pang masang presyohan ng mga guys dito.
Sakit tayo. Ah, ano?
Ito naman, mga magkano to?
Oh, doon. Andun sila.
six hundred na lang yan.
six hundred na lang to mga guys.
Tapos, kung napanood nyo kay Tony Vlog yan.
Ito muna kami.
Oh.
<laughs>
So, yung mga guys, sabihin nyo, sabihin mo kung napapanood nyo kay Tony Vlog, kung kung Vlog.
five hundred, sige.
So, dito, magkano na lang?
five hundred, sige.
five hundred na lang.
five hundred na lang isa.
Oh, yan.
Talagang ito tinodo mo na, ha.
Oh, yan.
Para maubos na.
Para maubos lang, oh.
So, mga pares-pares lang din to. Magkano na to?
Tinatamad na ako magtinda eh.
Yun.
Huwag naman. Tuloy-tuloy lang parang hanggang
Hindi, tinatamad siya kasi ano na. Babaguhin na daw niya. Iba na naman daw, Tony Vlog, yung <laughs> bagong mukha ilalabas niya ngayon.
oh. Oh, yeah, siyempre. Ito mga katulad ng mga katulad pag masang presyohan to.
Yan, tiga five hundred na lang yan.
five hundred na lang mga isa.
five hundred na lang, oh.
Pag napanood nyo kay Khobuntin saka kay Tony Vlog yan.
Mm. Tony Vlog, yan.
May bawas
five hundred na lang, oh.
Ayan mga.
pa yan mga boss.
Ayan.
Oh, shout out nga natin pala yung nakakuha ng cellphone kasi <laughs> nawala mo. Kaya may tali na to eh. Ang mga relo niya eh.
Oo.
Nasilisiyan siya eh.
Ah, dito.
<laughs> Kaya nitinalian niya eh.
Ganito, gold.
Okay. So, shout out po.
Ah, nakuha yun talaga.
Yan tayo short.
Ayan. So, yun.
Sa short naman.
Nandito naman tayo sa mga ano, mga shirt natin. So, may mga pang jersey ng mga shirt.
Yan, sandaan na lang isa.
So, mayroon pa tayong Yung meron pa dito, boss, oh.
Oo, ayan, oh.
Napanood nyo kay ano, kay Tony Vlog yan, tsaka kay Khobuntin Vlog.
Ayan. Magkano naman yan?
Isang daan.
Sandaan na lang.
Tanda na lang daw.
So ayan mga guys, ha.
Pag napanood nyo ko kay Tony Vlog yan, tsaka kay Khobuntin, pwede na eighty yan.
Tsaka kung Bonting Vlog. eighty.
Yun oh, eighty na lang daw.
eighty na lang. Sino na mga
May suot ka na.
<laughs>
jersey mo?
Ay, wala na, nag-iisa, suot ko na lang to.
Oh, yan.
Oh.
Ayun. <laughs>
Lilingon mo na tayo sa likod. Bawal na nakikinig pa. <laughs>
Amin.
Hindi, ang benta ko nito, five hundred hanggang four fifty.
Oh.
Yan.
Oo, oh, oh, yan.
Oh, may, pero ngayon, ba-, bawasan ko na.
Oh.
Magkano na lang?
Total, nag-iisa na lang, three fifty na lang.
Oh.
three fifty na lang.
Ayun oh, three fifty na lang.
<laughs> Ayan, sa mga...
Laki talaga ng binawas.
So, yun na lang natira, no?
Quality yan.
Oh, quality
Oo.
Yan na lang natira, no?
yan oh.
So, yung una, dan.
Oh, quality talaga yan.
Guwapo.
Ayan, shout out sa mga ka-team natin. Oh, bingi na to. Nawala na nga isang dalawang linggo, bingi na. <laughs> Hindi.
Ano, kamusta? Oy, eto, medyo okay-okay na.
Ayan. Yan si yan, yan, so ano.
Dalawang linggo, wala tayong ano.
May nakakita ako.
Yan, so mga guys, so nandito na mga tatlo.
Alam mo, pag may nakurso na daan eh.
Yan, sa mga ka-team vlogger natin, si Elmo.
Ito pa oh, bagong nabili ko oh. Hulaan nyo magkano?
Hello.
Ayos ah.
Yun na naman.
Marunong talaga to.
Okay.